Yun oh, grabe. Ang daming ano, ang daming mga pinagtatapon. Ito ano to? Kahon na lang, kahon. Ang daming mga gamit oh. Mga kahoy oh, solid. Anong meron kaya ngayon? Bakit ang daming mga nagtatapon na gamit? Ito oh. Dami oh. Kalakal check. Kalakal check. Yun oh. Tsinelas oh, balat pa oh. Ito Nike oh. Diba? Nike yan, Nike. Ito po. Kunin natin to, kunin natin. Ayos po. Kalakal check. Ito mga polo. Polo. Ano pa sa ganda ng ganda ng mga polo. Ayos ah. Yun oh. Ang puro mga long sleeve. Oh, sama na to. Sama na rin natin itong ano, itong bag. Ito ano to, ba't ang bigat? Ang daming dumadaan ah. Nakakaya. Pero bahala sila. Ah, sa ano to? Pag C R. Kunin natin yan. Ito, may palanggana po. Ah, ito ano to? Sabon ata ang panlaba to eh. Oh, kunin na rin natin yan. Ang bibitbitin ah.
Hindi ko alam yun kung ano yun.